Eh, ito po, minomonitor po namin ngayon kasi every hour, nag increase po siya ng elevation ng tubig natin dito.
Oo.
So, yung nakikita po natin doon, once na umabot na po yung bottom ng 12, close na po tayo.
Opo.
Okay.
Uh-huh.
Oh, kasi hindi natin pwedeng sacrifice ang integrity ng Buntun Bridge.
Opo, opo.
So, for our safety din naman po.
Uh-huh.
So you mean pag umabot po sa above 12 meters, shall we consider na ito po ay critical level na?
Very na, very, yung situation natin critical na po.
Very, very critical.
Okay.
So a little point na lang po yan na umabot ng 12, exactly 12, we will be closing the passing of the Buntun Bridge, sir.
Mhm. Ah, ma'am.
Actually, through our Facebook, sa social media po, nai-spread na po namin sa mga friends namin, co-office mate, nasabi po namin sa kanila na kung walang importanteng lalakarin dito sa Tuguegarao, eh huwag na munang tumuloy.
Opo. Mhm. Mhm.
Siyempre, safety po muna natin ang mahalaga sa ngayon.
Mhm.
Yun lang po ang ano natin, yung importante yung sinabi namin, huwag munang lumabas sa bahay.
Mhm.
Oo.
Totally closed. Walang anumang sasakyan?
Wala na. Wala po. Nakamonitor na po sa side ng Solana, side ng Enrile. Ganun din po kami dito. So once na 12 yan, lahat po kami with the PNP, with the LGU, eh, nakaantabay na po dito sa pagsasara. Yan, naikuha na advisory, bale, kung hindi na kayo dadaan po dito sa Buntun, meron po tayong daanan dito sa Naganacan, Isabela.
Naganacan, Isabela.
Oo. Naano na rin po namin sa social media kung paano yung ruta po nun.
Mm.
Oo.